Namulaklak na yung bigay ni Rose sa akin. Tapos guys, nagdagdag ako dito ng cilantro. Last week bumili ako ng cilantro at gusto ng anak ko yung cilantro kasi minsan gumagawa siya ng salsa. So, ito yung cilantro ko na buhay na. At ito naman ay parsley. Parsley ito, guys. Tapos yung sili ko pala, may sili. Tatlo pala, no, apat pala ang sili ko. Ito, nagbubunga na siya. Ayan siya guys, o, bunga niya. Ayan. At itong strawberry ko, ayan, namulaklak na siya. Tapos ito, namunga na rin. At ito na nga, may hinog na siya, oh. At ito naman siya ay basil to siya, basil. At yung aking ano guys, ayan, namulaklak na siya, oh. Patatas. Kaya lang yung aking talong, yung talong ko guys, ayan, nagbubunga, magbubunga na siya. May kumakain. Ewan ko ba, ini-sprayhan ko na siya eh. Ayan, ito ba yung kumakain? Wala. Hindi ko makita yung kung kumakain eh. Tapos ito yung isang sili ko, nilagay ko diyan. Yan, namatay yung ibang ano. Ito siya, oh. So, tingnan ko kung pag namatay na talaga ito sila lahat. Ipapakita ko sa inyo guys kung may maaani tayo sa patatas na iyan. Ayan. Yung iba nito guys, ano, puti ang bulaklak. Namatay na lang eh. Puti ang bulaklak. Tapos ito naman, ayan, may pagkaba purple yata. Or anong kulay yan. Itong naghihingalo kong ano, mga sibuyas, naghihingalo. Yung kamatis, may tinanim kong kamatis dito. Mataba siya. At ito pala yung strawberry gasana ba yan? Ang dami niyang bunga guys. At ang ganda din ng kanyang ano, oh, ang ganda ng kanyang flower. Tapos ginanahan sila sa lugar na ito. Kaya siguro, ayan, marami siyang bunga. Ayan, pinakita ko lang sa inyo guys ang mga tinanim ko dito. Kasi naiinitan to dito. Kaya yan, tinanim ko sila dyan. Ayan, ang ganda tingnan ng strawberry na ito. Parang ayaw ko na siyang pitasin eh.
Gusto ko yung titikman din kasi ngayon ako nakakita ng ganyang klase eh. Yeah, kasi iba, iba guys, oh, tingnan mo yung ano niya. Iba yung pagka-strawberry niya. Makintab siya. Tapos medyo may, ayan siya guys. Itong isa kong patatas, hindi pa siya namumulaklak. Ayan, malago naman siya, pero parang may kumakain din sa kanya. Ayan, kumakain sa kanya. Yung sili ko dito guys. Ayan siya guys, oh. Marami siyang bunga. Ayan ang bunga niya guys. Ayan. Hindi ko lang alam kung maano ito, maanghang or something. Hindi ko na save yung ano, yung pangalan niya. Hindi ko na save. Pero ang dami na niyang bunga guys. Ayan. At thank you for watching guys.